Brice Hernandez, isinauli ang luxury car sa I C I. Ferrari at Lamborghini isusunod ayon kay Magalong. Taguig City, isinauli na ni dating D P W H Bulacan Assistant District Engineer Brice Erickson Hernandez ang isang luxury vehicle sa Independent Commission for Infrastructure, I C I, ngayong Biyernes, Setyembre nineteen, bilang bahagi ng investigasyon sa mga maanomalyang flood control project sa Central Luzon. Ayon kay Baguio City Mayor Benjamin Magalong na consultant ng I C I, ang turnover ay magandang lead ito para sa pag-imbestiga. Sa panayam, kinumpirma ni Magalong na bukod sa unang sasakyan, inaasahang isusunod ni Hernandez ang isang Ferrari na nagkakahalaga ng fifty-eight million peso at isang Lamborghini na tinatayang nasa thirty to forty million peso. Pati na rin ang ilang mamahaling motorsiklo. Meron pa, meron pa, ani Magalong. Yung turnover, yung Ferrari na worth fifty-eight million peso. Tapos Lamborghini, which is worth about thirty to forty million peso. May mga motorcycles pa siya. Sinabi rin ni Magalong na naging bukas si Hernandez sa pakikipagtulungan matapos ipaliwanag ng I C I ang mga legal na implikasyon ng kanyang sitwasyon. Explain namin sa kanya kung ano yung pros and cons na gagawin niya. Finally, he realized better to cooperate with us sa I C I. Kaya talagang very free-flowing yung mga impormasyon na binitawan niya, dagdag ni Magalong. Bukod sa mga sasakyan, ibinahagi rin ni Hernandez ang impormasyon kaugnay ng kanyang casino account, kabilang ang paggamit ng I D na nakapangalan sa kanya. Sabi ko nga, lahat ng mga relevant na impormasyon ay binigay niya, ani Magalong. Ngunit binigyang diin na kailangan pa ng corroborative evidence para sa mga pahayag ni Hernandez. Tiniyak ni Magalong na ang mga sasakyang isinuko ay nasa custody ng I C I at posibleng isailalim sa auction sa tamang panahon. Pero merong proseso lahat. Mabuti pa na i-consolidate muna lahat kanya. Tungkol sa posibleng koordinasyon sa Bureau of Customs, sinabi ni Magalong, "If there's a need for us to cooperate and coordinate with Customs, siguro we have to do it. Lahat naman titignan namin. As an investigator, lahat ng anggulo, lahat ng mga opening, lahat ng mga potential leads, kailangan namin exploit lahat." Patuloy ang daily hearings ng I C I sa Energy Center sa Bonifacio Global City, Taguig, kung saan kabilang sa mga iniimbestigahan ay sina dating D P W H Secretary Manuel Bonoan at iba pang opisyal. Marami, tuloy yan. Araw-araw yan meron, ani Magalong, bagamat tumangging magpangalan ng iba pang iniimbitahan sa mga pagdinig. Ang turnover ng mga luxury vehicles ay itinuturing na malaking hakbang sa paglalantad ng mga posibleng tagong yaman na konektado sa flood control corruption scandal.